Negosyo na halos hindi mo na kailangan bantayan? Madami sa mga Pilipino gustong magsimula ng negosyo. Pero nauuna lagi yung takot. Takot na kulang yung puhunan, takot na baka malugi, takot na baka mapahiya.
Yung mga naghihikahos na maliliit na negosyo.
Pero kung iisipin mo, hindi lahat ng negosyo kailangan ng malaking pera. Minsan, diskarte lang at tiyaga na may kasamang konting tapang. Kasi ngayon, ang daming low-cost business ideas na kaya mong simulan kahit nasa bahay ka lang. Walang opisina, walang renta, pero may totoong kita kung siseryosohin mo. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga negosyo na abot kaya, practical, at pwedeng simulan agad. Handa ka na ba? Pwede ka nang magsimula ng negosyo kahit two hundred pesos lang ang puhunan mo. Oo, two hundred lang. At pwede ka nang kumita sa itlog. Ginagamit ito araw-araw bilang reseller. Bibili ka sa wholesaler o sa palengke ng mas mura. Tapos, ibebenta mo sa kapitbahay, kakilala, o sa mga tindahan sa paligid. Kumbaga eh, tagabili ka lang nila sa palengke at may kita ka na agad. Kahit maliit lang na volume, ang mahalaga, meron. Good idea ba to? Oo. Mababa ang risk, mabilis makita ang income, at habang nagbebenta ka, natututo ka ring mag-manage ng pera. Para mas malinaw, kung bibili ka ng pinakamurang tray sa two hundred pesos at ibebenta mo sa eight pesos ang bawat itlog, makakakuha ka ng forty pesos profit sa isang tray. May extra puhunan? Dagdagan mo ang tray. Mas madaming benta, mas malaki ang kita.
Isa pang strategy ay ang magbagsak sa mga tindahan. Ibig sabihin, mag-offer ka ng regular supply sa mga sari-sari store o karinderya sa paligid. Mas maliit ang income per tray kapag per tray ang benta. Pero, mabilis ang ikot ng pera dahil volume ang naglalaro. Mas madalas ang benta, mas mabilis babalik ang puhunan mo. Ang sekreto, kilalanin ang demand at i-offer ang tamang setup. Wholesale o per piece. Kung maraming pamilya o tindahan sa paligid, guaranteed may maghahanap ng itlog. At hindi mo kailangan ng malaking pwesto. Kahit isang egg tray lang, pwede ka na magsimula. Kaya, simulan mo na agad. Halos sa bawat kanto, may bahay na maliit na may mesa sa harap. May kape, itlog, asin, suka, mga simpleng tinda. Pero araw-araw may bumibili. Yan yung mini tindahan sa harap ng bahay. Walang pwesto, walang renta, pero may kita. Kung iniisip mong magsimula ng negosyo, ito na siguro yung pinakamadaling subukan. Isang table lang, maliit na puhunan, tapos benta mo yung mga gamit sa kusina na nauubos agad. Ang maganda dito, kapitbahay mo ang customer mo. Kaya kung marunong kang makisama, suki na agad yan. Maliit lang ang tubo, pero tuloy-tuloy ang ikot ng pera. At habang nadadagdagan ang benta, unti-unti mo ring mapapalago. Good idea ba to? Oo. Kasi simple, practical, at palaging may bumibili. Minsan, yung mesa lang sa harap ng bahay mo, yun na pala ang simula ng negosyo mo. Kung may itlog at mini tindahan ka na, hindi pwedeng mawala ang bigas. Kasi kahit walang ulam, basta may kanin, tuloy ang buhay.
Pwede kang magsimula ng small-scale rice reselling. Bili ka ng isa hanggang dalawang sako sa wholesaler. Tapos, ibenta mo per kilo sa kapitbahay o sa mga tindahan sa paligid. Kahit dalawang piso o tatlong piso lang ang tubo kada kilo, mabilis ang ikot kasi araw-araw ginagamit ang bigas. Para malinaw, kung bibili ka ng isang sako na one thousand eight hundred ang fifty kilos at ibebenta mo sa forty pesos kada kilo, makakakita ka ng two hundred to two hundred fifty profit sa isang sako. Kung makabenta ka ng dalawang sako sa isang linggo, malaki na ang naiipon kahit maliit ang puhunan. Ang magandang parte, mapapansin ka ng customers at tindahan. Kapag consistent ang quality at timbang, babalik sila sa'yo. May suki ka na. At kung may extra puhunan ka, pwede mong dagdagan ang volume o mag-supply ka sa mas maraming tindahan. Maliit man sa simula, pero tuloy-tuloy ang kita kapag namamanage mo ng maayos. Good idea ba to? Oo. Daily essential, may volume, at madaling ipasok sa routine ng kapitbahay at tindahan. Simulan mo lang sa maliit, pero kung consistent, pwede itong lumaki ng tuloy-tuloy. Sa panahon ngayon, hindi lang pagkain ang nakokonsumo araw-araw, pati sabon. Kahit gaano kaliit ang budget, kahit gaano kahirap ang buhay, kailangan pa rin maglaba. Kaya magandang produkto ang detergent o Fabcon. May mga starter kit na nabibili online. May bote na, may sukat, may label na din. Bibili ka lang ng concentrated detergent sa supplier, tapos titimplahin mo. Ibibenta mo per liter or per refill. Ang maganda rito, paulit-ulit ang kita. Kapag nagustuhan ng tao ang amoy o bula, sa'yo na ulit bibili. Sa five hundred na puhunan, pwede ka nang kumita ng eight hundred to one thousand pesos. At kung makakabenta ka pa sa mga tindahan, mas mabilis ang ikot ng pera. Maliit ang tubo, pero tuloy-tuloy.
Good idea ba to? Oo. Mababa ang risk, essential, at hindi napapanis. At amoy pa lang, panalo na. Kung gusto mo naman ng negosyo na halos hindi mo na kailangan bantayan, subukan mo ang Piso Wi-Fi. Lalo na kung nakatira ka sa area na maraming estudyante, apartment, or boarding house. Kahit may data ng mga tao, madalas, mabagal at mahal. Pero pag sa Piso Wi-Fi, piso lang may internet na, may pang-scroll, pang-YouTube, o pang-online class. Maliit lang ang puhunan, mga five thousand to eight thousand pesos, may ready-made na na nabibili online. Plug and play. Ilagay sa lugar na maraming estudyante o apartment o kahit kapitbahay na madalas dumadaan. Para makita mo agad ang potensyal, isipin mo to. Kung may fifteen to twenty users na gagastos ng sampung piso kada araw bawat isa, magkakakita ka ng one hundred fifty to two hundred pesos daily. Sa isang buwan, pwede itong umabot ng four thousand five hundred to six thousand pesos. Extra income na hindi mo kailangang bantayan. Ang ganda pa kapag nagbabayad ka rin ng internet buwan-buwan. Parang nare-recover mo lang yung gastos. Tapos, dagdag pa sa kita. Imbis na ikaw lang ang gumagamit, buong kapitbahay ang tumutulong mag-share sa internet bill mo. Hindi mo kailangan maging tech expert. Basta may stable internet at maayos na lugar, pwede ka nang magsimula. Good idea ba to? Oo. Passive, essential sa community, maliit ang puhunan, at may time freedom. Hindi ka maaabala kung na-set up mo na ng tama.
Kaya ikaw, oo ikaw, wala ka ng dahilan para hindi pa magsimulang magnegosyo. Maliit ang puhunan, madaling gawin, kailangan mo lang ng lakas ng loob. Ano pang hinihintay mo? Simulan mo na. Kung nagustuhan mo ang mga business ideas na ito, please like, share, and subscribe. Kung may naiisip ka pa ang ibang business ideas, please comment down below at sabay-sabay tayong matuto.